Hello po mga ka-OFW sa Bahrain Vlog dyan. Ang oras po dito sa Bahrain is 1 o'clock po ng hapon. Kami po'y naglalakad ni ate. Papunta po kami sa office ng isang cargo company para kunin po ang kanyang passport na naisama po niya sa box. Accidentally po. Si ate po ay isang OFW dito sa Bahrain. Siya po ay magfo-for good na after 6 years. Kaya yung mga gamit po niya naipakargo na po. Kaya lang hindi po niya napansin na nasama pala niya ang kanyang passport. Malaking problema po talaga sana kasi hindi po siya makakalabas kapag walang passport. Ang sea cargo po ay darating sa Pinas more than 2 months pa nga minsan. Mabuti na lang po at nakontak po namin agad ang cargo para i-hold po ang kanyang box. Kasi that time din po ay ang shipping po ng kanyang cargo, loading day pa naman po nila. Buti na lang po at nauna po kami bago lumipad ang kanyang cargo. Kaya maraming salamat po talaga sa taas. At ikukwento nga po ni ate sa atin kung paano po niya naipadala accidentally ang kanyang passport sa loob ng kanyang box.
Happy New Year to everyone. Isa akong OFW sa Bahrain. Tapos, magpo-for good na ako dapat. Kaso, yung passport ko, nailagay ko sa box. Sa pagmamadali ko kasi mag-pack up, by mistake naipasok ko sa cargo. Mabuti na lang, wala pang loading doon sa mga international cargos, na i-hold ko, natawagan ko yung office. So thanks God, kahit paano, nahabol ko. At mabait naman yung Flex Cargos, very accommodating, naintindihan nila yung sitwasyon ko. Pumayag silang buksan ko ulit. At ang new cargo ko from warehouse, binalik nila sa office. Kaya ngayon, pinuntahan ko. At sa awa ng Diyos, thanks God, thanks and glory be to God, nakuha ko ulit yung passport ko. Kasi paano ako makauwi kung walang passport, di ba? It's a tragedy. Ang pakiramdam ko talaga na maipasok ko yun sa box. Siyempre, paano ako makauwi? At kung sabihin natin makauwi man ako, it takes money and time. Una, maghihintay ako kung kailan darating yung passport ko sa Pilipinas at ipapadala dito through LBC. Aabot ng 2 buwan at yung LBC naman aabot ng ilang araw papunta dito. At ang pera, doble. Kaya para akong binagsakan ng langit. Ang una ko talagang naisip, of course, na-depress ako, pero dasal agad, prayer talaga. At nang nagdasal ako, una talagang Tulong na binigay sa akin sa Diyos, wisdom. Ang wisdom na yun, sabi sa Diyos sa akin, tawagan mo si Ma'am Chi. Siya lang makatulong sa iyo. Hingi ka doon ng advice. Ayun. Sa dami ng naisip ko ng mga paraan, si Ma'am Chi lang talaga ang nakatulong sa akin na ito ang gawin, gawin mo, gawin mo dito. So I'm very much thankful and grateful for the unwavering support of Ma'am Chi. Hindi ko siya makalimutan. Thank you so much. Thanks for everything, for your love and support here. Not only secretary of agency, but as a friend, lahat ng tulong ginagawa mo. Emotional, moral, lahat. Kaya nakatagal ako ng 6 years dito. Maliban sa Diyos, si Ma'am Chi. Ano ko palagi sa Diyos ko si Ma'am Chi, siya ang nagbibigay sa akin ng inspirasyon, mga advices, mga do and don'ts. So, I'm thankful first to our Almighty God, and of course, to my standing inside and out Ma'am Chi. Payo ko lang sa OFW, of course, gaya ko, 6 years na ako straight. Isang tabi mo muna yung mga personal mong pangangailangan. At huwag masyadong very emotional. Kailangan practical ka. Unahin mong isipin yung mga mahal mo sa buhay ang dahilan kaya ka nag-abroad. At sa awa ng Diyos, sa pag-abroad ko, napatapos ko lahat ng anak ko. Kaya tayo, nag-abroad tayo, una talaga, magpahingi ka ng wisdom sa Diyos. Hingi ka ng protection and guidance. Pangalawa, kung ano man ang mga problema mo sa buhay, Diyos lang talaga ang katapat. Siya ang gagawa ng mga paraan at para yung mga problema niyo malalagpasan. Just lift up everything to the Lord and He will be the one to take care of it. At isa pa, maipayo ko sa mga OFW, kung sakali mang magkaroon kayo ng employer na sabihin natin hindi niyo magkasundo, una talaga, pasensya. Kailangan habaan niyo ang pasensya kasi yung mga sigaw-sigaw at mapagalitan ng mga amo, kasama yan sa sahod natin. At isipin niyo natin na yung sahod natin bilang overseas household worker, hindi natin yan makuha sa Pilipinas. Yung sahod natin na equivalent doon sa minimum sa Pilipinas. At doon, lahat ng yung sahod, lahat ng gastos kukunin mo, bayad sa kuryente, tubig, lahat. Pero whereas dito, net income natin yan. Kaya kung pupunta ka naman dito sa abroad bilang OFW, kailangan talaga pangatawanan mo na yan. At lahat talaga, sinabi ko na, Diyos lang talaga ang Katulong mo. Lahat ng problema mo, pag nagka-problema ka sa employer mo, magdasal ka lang. Prayer is the best armor for all the trials and challenges in life.
Ate, magpo-for good ka na nga, sabi mo. Magkano naman pong naipon ninyo?
Bigla akong nabilaukan sa'yo sa tanong mo, mama. <laughs> Aba, mama, baka huwag mo ako maliitin sa dami ng naipon ko. Kaso lang puro resibo. <laughs> Oo nga eh. Sa sahod ko ba naman, ano maiipon ko? Nagpunta naman ako dito para mag-ipon, hindi. Nagpunta ako dito para makapatapos ng pag-aaral mga anak ko. At sa awa ng Diyos, nakatapos naman. Eh, at naka-take pa ng board exam at nakapag-review na. Wala akong gastos dahil siya ang nag-iipon doon para sa review niya. O, di ba? Ipon na rin yun. Investment na rin yun eh, nung makapatapos ka ng pag-aaral ng anak mo. Eh, siyempre, pag nakapagtapos yun ng pag-aaral, magtatrabaho na yun at sumasahod, yun ang ipon ko. At sa awa ng Diyos, kahit paano, natapos ko yung 6 years ko, I'm still energetic and kicking. Yun yun. Thanks be to God.